Kasado na ang pag-uusap ng alyansang Pilipinas, Amerika at Japan sa susunod na buwan. Bago yan, napag-usapan muna ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang pagsasanib puwersa sa depensa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
The alliance between the United States and the Philippines in particular is more than rock solid.
Ganyan inilarawan ni US Secretary of State Antony Blinken ang relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos sa pakikipagpulong kay Pangulong Bongbong Marcos sa Malacañang kahapon, sa gitna ng usapin ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Ayon kay Blinken, isa sa mga prioridad ni US President Joe Biden ang pagpapatibay ng alyansa ng dalawang bansa. Mismong si Biden din daw ang humiling na bumisita siya sa Pilipinas. Nabanggit din ng kalihim ang nakatakdang muling pagtungo ni PBBM sa Estados Unidos sa Abril para sa kauna-unahang Trilateral summit ng Amerika, Pilipinas at Japan.
I think that new horizon of cooperation is also incredibly, incredibly promising, but it's building on the very strong foundation between our countries where we have the same priorities, whether it's economic development, whether it's dealing with climate change, with food security, of course, upholding international law.
Una nang sinabi ng White House na sesentro ang Trilateral Summit sa maritime cooperation at talakayan sa pagtitiyak ng kapayapaan sa rehiyon. Sa kanyang panig, nagpasalamat si PBBM sa pagbisita ni Blinken at pagbibigay daw ng impormasyon sa mga kaganapan sa iba pang mga bansa.
I hope that all these efforts you're making are met with some success, <laughs> because it is of great importance to us, as you well know, as you have said, as we have just spoken about before.
Bukod sa pulong sa US Secretary of State, dumalo rin si PBBM sa World Economic Forum o WEF Country Roundtable on the Philippines sa Malacañang. Dito, ibinida niya ang mabilis daw na paglago ng ekonomiya ng bansa kasabay ng panghihikayat na patuloy na mamuhunan sa Pilipinas. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.